Ayan, nandito tayo ngayon sa tabi ng ilog. Schedule pala ngayon ng pag-spray ng mangga. Ito, nakaset up na yung makina nila, oh. Dito sila kumukuha ng tubig sa may ilog. Ayan. Mabuti nga may tubig pa yung ilog, pero summer ngayon mababa na yung level ng tubig. Kung mapansin niyo yung banda ron, no, tuyong-tuyo. Nakalitaw na yung riverbed. Ito na lang yung parte na malalim, kaya dito lang sila nakakakuha ng tubig. Ayan yung makina, oh. Dalawa ang makina ginagamit, may backup pa sila. Ito yung mga drum. May halo ng chemical yan. Yan yung ginagamit nila para magbulaklak yung mangga. Ay, paghalo, oh, baho nga ng chemical. Ayan, ginagawa ang preparasyon. Ayun yung makina. Ay, nakadalawang sako na sila ngayon ng chemical. Kahapon pa daw ito nag-spray. Ito yung pwesto ng source ng tubig, yung nagtitimpla ng chemical, tapos ibubugay tubig paakyat. Ayun oh, linya. Paakyat yan doon sa taas. Pakita ko sa inyo kung gaano kalayo to. Malayo to, kaya ang tansya ko dito, ang hose nila ginagamit nila dito, mahigit five hundred meters to. O hindi lang, baka mahigit five hundred dahil kasi dalawang hose yan eh, oh. Tingnan nyo. Dalawang hose para mabilis ang pag-spray. Kasi kung isa lang ang mag-spray, abutin sila ng siyam-siyam dyan. Ay, hanggang doon sa taas yan, oh. Sa dami ng puno ng mangga, hindi pwedeng isa lang ang mag-spray. Dapat dalawa, kung pwede nga lang apat para mas mabilis. Makatipid sa labor yung, yung nagpapa-spray. Ayan, no, mangga. Dami. Ayan yung hose, oh. Meron magmula dun. Gagapang yung hose, dalawang hose paakyat dun. Oh, ito yung area C, yan. Yung C. Yung area B, ayun, yung taas. Tapos yung area A, doon yung kabila nung mataas na yan. Tawid ng kalye. Tatlong area tong mangga na to. Ang daming mangga dito ni Pastor. Ha, puntahan natin to. Pakita ko sa inyo yung ibang lugar pa. Ayan, ito yung last na puno ng mangga dito sa area C. Yan, kasi yung banda dyan, ayan, oh, puro coconut na yan. O, ito pa ibang mangga, oh, dami. Ayan pa, oh, area C. Yun ang area B, yung taas. Yan, akyatin pa natin. Ayan, andito na tayo sa taas ng area C. Yan, puro mangga, oh.
Oh, yan. Yan yung kubo na tinitirhan ko noon. Na nung nandyan ako, pag nag-spray sila dito, sus Mariosep, apakabaho ng kwan, ng chemical. Hindi ako maka-stay dyan sa kubo na yan. Pag nag-spray sila, sa sobrang baho ng chemical, hindi ka tatagal. Ayun oh, matured na nga yung dahon ng mga mangga oh. Hanggang dito lang yan kasi itong banda rito, puro coconut na yan. Ito yung last ng mangga. Ayan oh. Mangga. Puro mangga. Dito nasa fifty na puno ng mangga na dito sa Area C. Meron pa yan doon sa pababa. Ayan, ganito karami ang puno ng mangga dito sa Area C. Kung titignan mo parang kaunti kasi mountainous tong area, hindi to flat na lupa. Medyo mataas to. Ayan, puro mangga. Ayan, makita nyo pababa. Ayan. Yan, dyan sa baba na yan. Ayun oh, ayun yung piggery. Yun. Tapos banda rito yung may makina, yung nag-ooperate ng makina para doon sa tubig. Ito yung hose, pakita ko sa inyo. Ito yung isang hose. Ayan oh. Ayan, yung isang hose. Yung isa, ayun. Ako, saan pumunta tong isang hose na to? Ayan oh. Oh, dito sa taas, ah, may, may nag-i-spray na pala rito. Ito, oh, tignan natin. Ayan, yung isang nag-i-spray oh. Binabasa niya talaga yung puno. Yung pag-spray kasi niya, kailangan yung buong puno, kailangan basang-basa yan. Walang hindi mababasa. Yung parang naulanan, ganyan ang pag-spray nila dyan. Yung ginagamit na chemical dyan para magbulaklak, magkaroon siya ng bunga. Ayan ang pag-i-spray nila oh. Pakita ko sa inyo yung tao. Ayan siya oh. Ini-spray niya oh. Yun. Ha? Ayan, di ba? Ayan pa yung isang nag-i-spray oh. Isang nag-i-spray oh. Pakita sa inyo. Nakitang-kita niyo naman. Lakas ng buga ng kan, nung pang-spray niya. Ito pa. Ito, hindi pa siya tapos dito. Pupuntahan niyo pa to. Ang dami pa nito.
Ito yung lugar na pinakamataas na area ng mango plantation. Ito yung area B. Ito yung nag-harvest si pastor dito ng mangga. Wala na, naubos na. Oh. Kaya i-spray na yan. Pero may bunga pa doon, no, sa taas. Medyo konti dito. Yung sa kabilang kal- kalsada, pagtawid mo, doon maraming puno doon, mga singkwenta daw yun. Sabi ni pastor. Mga singkwenta puno ng mangga. Ayan ang tanawin dito, bundok. Mataas na lugar tong kinatatayuan ko ngayon. Ayan, ayan ang cell site ng Globe tsaka ng Smart na laging nawawala ang signal.